Ang pangalang Robin Hood Ferdinand Cariño Padilla sa totoong buhay ay mas nakilala nating lahat sa pangalang Robin Padilla. Siya ay isinilang noong ika-23 ng Nobyembre taong 1969. Iniidolo ng karamihan dahil sa kanyang imaheng bad boy ng pelikulang Pilipino kung saan karamihan sa kanyang mga karakter ay ang pagiging gangster. Dahil sa kanyang dedikasyon sa pagganap, siya ay makailang ulit na aksidente sa shooting dahil na rin sa kanyang mga mapapangahas na stunt sa kasagsagan ng pelikulang aksyon noong pumasok ang dekada 90 na talaga namang patok na patok sa mga manunood. Pero alam ba ninyong dahil sa sobrang presko ng batang Robin Padilla ay nakakarelasyon niya ang lahat ng kanyang mga nagiging leading lady noon? At ang pagiging presko ding ito ang muntikan nang naghatid sa kanya sa kapahamakan na sana'y tuluyan ang sisira sa kanyang buhay. Ang pagkakapatay sa kanyang tatay na si Roy Padilla na noon